Ingay oh. Ano yan eh. Yan oh. Yung palakayan na nakakain. Sarap yan. Pag makahuli ka lang ng mga lima yan, 1 kilo na yan. Malalaki yan eh. So ayan, good morning ulit. Oras natin 7:20. Maulan na araw. Punta ko ulit sa tanim. Bali, 14 days na hindi tayo umakyat dito sa bukid. Kaya yung kubo natin, no? Hinawanan ni Rosemary. Sipag talaga yung babae na yun. Ayun, oh. Ano na to dito eh, madamo. Yun, hinawanan niya. Hinawanan niya yung kubo natin. Right. Nahawan na. Hinawanan kasi baka may ahas. Hirap na. Dito tayo matutulog mamaya eh. Yan, oh. Parang ano to. Dito tayo matutulog mamaya. Duyan, oh. Yari tayo dyan. Punta tayo sa tanim. Update sa tanim. Ano ngayon? July 23. Araw ng Wednesday. Yan. Update tayo sa tanim natin. So, nagpayong lang tayo kasi naulan. Payong. Aray ko. Wow. Tingnan nyo naman, Brad, oh. Wow. Yan, update ulit sa tanim natin talong. May bulaklak na. Tataba. Yan, oh. Oh, ganda. Ito yung tanim po namin na ano, talong. Na ano na siya, na plat. Plat na ni Abin. Tapos ito yung tanim, ito yung itatanim na sili, sigang. Ang lalaki na rin. Kailangan itanim na rin to. Yan ho. Yan ho. Hanggang dun. Ang ganda. Ganda ho ng talong. Nice.
Bulaklak pa lang ho. Yan ang talong natin. Ewan ko saan yung bunga. Sabi may bunga daw eh. Mga bulaklak lang. Mga bulaklak pa lang. Ito sabi may bunga na daw yan. Yan. Ganda ho. So ito yung ano natin. Talong na naka-plat na. Ang ganda na ho tingnan. Yung talong. Sabay ipakita ko rin sa inyo yung ano, okra. Yan daw. Ang ganda. Ganda ho ng talong. Yun. Ito pala yung may bunga. Ito pala yung bunga, ang cute. <laughs> May bunga na ho. Yung ano natin. Talong. Maliliit pa lang. Ayan, meron din sa baba ito. Ito, may bunga. Yan, yun pa lang. Yun ho na. Tapos, update sa ano natin, okra. Yan ho. Inabot yung sa baba. Ito yung okra natin, oh. Alright, grabe yung ano. Grabe yung tubig sa sapa. Yan. Ganda ho tingnan. Kaya pala natagalan si Abin dito sa talong kasi ano, lalim. Lalim ng hukay niya sa plat. Yan. Ganda. Hanggang dun. So yan po, dito tayo sa uma. Update lang po sa tanim natin talong. Ayan na po siya. May mga bunga na yung iba. Ayan po. Maulan. Maulan na naman dito.
Ay. Ano yan? Meron na daw, sabi natin.
Ha?
Meron na.
Meron na, kay sabi ko, babalikan ko ito ngayon, ano, 23. Ulit. Sabi ko, kay nandito na daw. Hintayin ko man ito, kung gusto.
Chat mo. I-chat mo bukas.
Okay. May bunga na kasi ano ko eh. Ano? Nandun na daw. Kasi,
Chat mo mamaya. Ano, wala pa. Wala pa bukas.
Ha?
Wala pa bukas.
Kaya na ita, akon tatakupan.
Hide. Humok man la. <clears throat> Gabutod. Din.
Nakakabalbanwa. Di makakakuha ni puno.
Galusahan ang tapin sitaw.
Kaso dugin din eh, kita kumupos sa gin-uran-uran. Nalop, kumuan na. Umubo.
Amo siringin dito para sa nimo pakianhan. Mamalpad tarong.
Baka umabot sa ano, mataas na ano, taas na.
Oo.
Sa mga taas pa da.
Sakto lang ini lagi, mga pitsa diyes.
Abot 200 da.
Abot lagi 200, dami siya ni Kuya Rudy.
Hindi yung mga tarong ito.
Ha?
Pero yung mga tarong.
Lagi. Am sing ini, makachamba daw kuno kamo presyo.
Parang na yan sa ganun, amon ni kita ko.
Oo, singan ko na pakianhan kung pera nakadis.
Sabagay, parang pinapanood niya rin yung video eh.
Ini?
Oo.
Oo.
Nakikita ko siya sa ano, Facebook ko.
Diri la yan nagsishare, ano?
Diri. Ada niya tira maano pag ano, bunga na. Na-harvest na. O na ano, binta.
Diri ra mga ni maaram. Nga amo ito't mabisa nga medisina. Kadamo pa gud iton bunga. Yana, nagtanom hiya bag-o nga tarong. Hiya man la ito, kita mo niya cellphone. Ang cellphone ka sa Marigoso. Iya ginpipinala. Mga bahin na da, kuan la, mga 800 la da ka puno. Hiya man la titrabaho.
Marigoso. Galing kay trabaho sa
Ha?
Trabaho.
Lagi kay ma-pruning ka pa ito. Pako na ini. 50 days ini. 50 days ini. Ingat ang. Kay kuan na niya, 60 days harvest na. Ari ni mga 50 days lagi. Oh, 50 days. Upod na ini. Iya po na ini bilang. Kinakahabol na. Amo na ko para makahabol ini.
Ito.
Gamot. Di makapag siya dahon.